Halo-halo time.
Thank you.
Halo-halo naman ang trip. Ayan. With chicharon. <laughs> Chowking yan, Chowking.
Tagal kasi yung siopaw eh. Pero ay, masarap yung siopaw nila kung kaya mo pa antayin.
Chowking. Mabilis lang naman walang customer. Gia! Kain pa rin siya ng halo-halo eh, oh.
Oh, dali na oh. What you want? Ha? Ah, your chair.
Ano daw? Asa may, asa mga chichir pa niya si Ambi.
Yeah, she wants a chair.
Halo-halo time. <laughs>
Bukas man tong anak ko, may chair pa daw.
Malayo pa.
Sila Weng, si Aisa, naghalo-halo kami.
Hello.
Walang ulan sa amin, basta gagala kami. Nagpadala ko ng pera.
Ako bukas pa.
Yung may rice, tsaka may barbecue, tsaka may, ano nga yung tawag noon, Weng, yung may sesame?
Yung parang botsi yun, botsi.
Alin dyan?
Butsi pala, butsi.
Che.
Tsaka pansit.
Ayan yung two sixty-five.
Parang botsi, botsi na ngayon.
Butchi nga. Ube sa loob.
Wala nga ganun.
<laughs>
Pakita mo nga yun yung in-order natin dati, yung barbecue, may pansit, may ano.
Jerry, sapakin kita, Jerry.
Wow! Nice, Gia, nice.
Oh. <laughs>
Yun na lang ah. Uta utangin ko talaga yan. Wala na naiwan sa akin. six K Diruba na lang.
Oh, talaga.
Wala na. May utang pa ako sampu dun sa nursery. Ito nga sana pang bayad ko eh.